Matapos ang matagal-tagal na pananahimik, muling humarap sa publiko si dating Pangulong Rodrigo Duterte at sinagot ang ilang mga issue na kinakaharap nito tulad ng investigasyon ng ICC, destabilization plot laban kay Pangulong Bongbong Marcos, at usap-usapang pagbabalik sa politika at ang issue ng SMNI. Nakatutok sa balitang yan si Peter Marie.
Kabilang ang issue sa International Criminal Court investigation, destabilization, maging ang suspension ng SMNI sa mga sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa presko ng PDP Laban, ikinagulat ng dating Pangulo nang matanong siya tungkol sa umunong sekretong pakikipagpulong niya sa militar at pulis. Ayon sa dating Pangulo, komportable siya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayaw na raw niyang makialam kahit pa sa mga isyu may kinalaman sa political partnership nina PBBM at Vice President Sara Duterte. Giit ni Duterte, retired na siya sa politika at wala na siyang planong balikan ito kahit pa sa midterm elections. Ayaw naman ng pansinin ni Duterte ang isyu ng ICC. Aniya, anuman ang kanyang ginawa sa kanyang giyera kontra droga ay para sa kabataan at sa buong bansa. Samantala, plano ni dating Pangulong Duterte na makausap ng personal si Pangulong Marcos Jr. patungkol sa isyu ng SMNI. Pinuna ng dating Pangulo na tila hindi tama ang naging proseso ng NTC nang suspindihin ang operasyon ng SMNI. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.